Hello, mga kachubby. Magandang hapon sa atin. Nag-request itong anak kong ano, kakain daw siya ng biko sa latik. Pagka kami lang kasi, kachabs, ang ano, ang nagmemeryenda, wala dito yung mga tao sa bahay, kami lang, nasa work. Ayaw nung anak ko nang hinahalo dito yung malagkit. Gusto niya yung biko sa latik, yung magsandok ka dun sa niluto na ano, niluto na malagkit, and then isasabaw to dun sa ano, sa kanin na malagkit. Bali ito, dalawang ano, dalawang Coco Mama na 220 ml, dalawang ganito. Dalawang ganito ang ano, dalawang ganito, 220 ml na Coco Mama. Tapos isang ganitong 390 grams na condensed na ano, ube. Bali wala na siyang ano, wala na siyang tubig-tubig, wala na rin asukal. Diretso na lang siya dyan sa ano. Tapos pinaano ko lang yan, pinalatik ko lang siya dyan. Then ano, tas ito yung sinaing ko na ano, na malagkit. Ayan. Sinaing na malagkit yan, luto na. Iaano lang siya dyan, ibabahog lang. Isasabaw lang siya dun sa ano. Iaano sa kanin, ganito, oh. Patay ng ano. Sandok tayo. Sandok tayo ng ano, malagkit. Yan, oh. Ito, malagkit na ano to, bigas. Yan. Ako muna ang unang kakain kasi ano, andun pa siya, natutulog pa siya. Nag-ano. Yan, tapos babahugan natin siya ng malagkit. Ano, ito to. Yan. Ang tawag dyan sa amin ay biko sa latik. Ngayon, dahil purple yung ano, yung condense, so ube din siya. Konti lang ilalagay ko kasi baka mamaya sobrang tamis. Ayun lang, mga kachubby. Good morning. Magandang hapon. Happy Saturday sa atin. Merienda tayo, mga kachabs. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-like naman, mag-subscribe, mag-share. Maraming maraming salamat. Merienda tayo.